Okay, mula sa tanong ni Junmar Simbahan. Sir, good day po. Taga Palawan po ako. Malayo po yung presyo ng ingredients nyo sa price ng ingredients namin dito. Maganda po sana at masarap yan, sigurado. Kaya lang, wala po atang kikitain sa ganyang timpla. Per carton po ata kayo bumili ng ingredients, kaya ganyan pricing nyo sa ingredients nyo. Ito ay comment mula sa video na magkano ang pwede mong kitain sa pandesal sa isang bag ng harina.
Okay, thank you sir ha. Thank you sa inyong pagbisita dito sa ating YouTube channel. Oo. Dahil dyan sa inyong concern, okay. Dahil dyan, halimbawa, eh, ang inyong inaalala kung baka hindi kayanin dyan sa inyong pricing ng inyong tinapay dyan. Pwede nyo naman sir adjustin yan o mag-a-adjust din po kayo. Kung mahal lang ang hinahalo nating ingredients, mag-a-adjust din po tayo. Napakakonting diferensya lang po niyan. Oo. Nasa inyo po yan kung kahit na saang lugar kayo sir, kung talagang ang inyong ang recipe natin eh may quality talaga dyan, kahit medyo pricey yan, halimbawa, pwede nyo naman din gawing local o halimbawa lang hindi nyo mahabol talagang ingredients natin dyan, pwede nyo gawing local yan na nang sa ganon, hindi kayo mamahalan or hindi mahal ang inyong pagbebenta din. Pwede nyo i-adjust man lang ng halimbawa sa 100 piso na inyong presyo, pwede nyo ibaba ng 75 kung ma-adjust nyo ang inyong ingredients. O ganun lang yung kadali. Hindi pwede na alangan naman ang per kilo ilalagay natin. Siyempre, makukuha lang din tayo doon ng maliit na portion. Mas meron pa rin talaga tayong tutubuin yan, sir. Oo, sigurado yan, meron na meron din. Basta marunong lang tayong mag-adjust sa ating mga ingredients sa ating hinahalo. Kahit pa gaano kamahal yan ang hinahalo dyan, pwede nating gawin yang kalahati, pwede nating gawing 3/4, pwedeng 1/4. Oo, pwedeng pwede yan. Basta hindi, huwag tayong mag-isip na, ang mahal yan, hindi natin kayang gawin, hindi natin kayang iprepresyo. Pwedeng pwede yan, sir. Oo.
Yes!
Nasa atin yan kung paano natin yan i-adjust. Oo, lalo pa dyan sa mga probinsya, eh talagang mahirap po, malayong pamilihan, mas mahirap din talaga habulin. Pero nasa inyo yan kung halimbawa naman eh, marami kayong gawa. O pag marami kayong gawa, hindi nyo na mapapansin yan. O unless kung gawa ninyo isa-isang piraso lang, oo. Pero pag maraming gawa, mas marami din kayong tutubuin. Dahil dyan sa ating costing na yan, oo. Mas mahalaga naman na nandyan ang ating pagko-costing at kung magkano talaga ang ginastos natin bago natin ilalabas sa market ang ating produkto. Oo, kailangan times 3 or times 4 ang ating costingan dyan para hindi tayo masacrifice sa ating mga labor pa or iba pang mga utilities natin yung binabayaran, oo. Kasi kung iisipin mo ha, o halimbawa doon ka sa abroad, o dito magkaiba. O halimbawa di doon tayo titira, mas malaki ang kita, mas malaki din ang gastos, oo. Kung dito naman sa atin, ganun din yan, binabagay lang din po yan sa atin, yung mga ingredients nating hinahalo. Huwag tayong matakot sa ganyan. Halimbawa din sa pag presyo ng ating mga tinapay, huwag tayong matakot magtaas. Oo. Huwag tayong matakot kasi pag mahal ng ating mga ingredients tapos naiwan pa rin tayo sa nakasanayan, ay hindi tayo uusad. Kaya nga may upgrade tayong sinasabi para magdagdag tayo ng presyo. Huwag kayong matakot ha doon sa pagdagdag ng presyo ninyo ng ating mga tinapay. Huwag kayong matakot. Kasi isipin nyo nga ha, ang pagtaas ng ating mga pangangailangan sa araw-araw ba, lalo pa sa mga basic commodities natin. Oo, biruin mo ha, ang taas ng inflation natin. Tapos, mananatili tayong doon pa tayo sa unang hagdan, hindi tayo pwedeng umakyat. Nako, dapat yan talaga magkaroon din tayo ng take na risk dyan sa ating ano, sa ating pagpresyo din. Hindi natin pwedeng i-maintain doon sa nakasanayan kasi ang ating ingredients talaga, hindi rin talaga natin mapipigilan yan sa pagtaas. Oo, kahit na saan yan, kahit saan ka mang region o saan probinsya ka, halos pare-pareho na din talaga ang mga presyuhan. Oo. Kaya kung maiiwan ka dyan sa natatakot ka na hindi mo mabubuo, o hindi ka talaga magkakaroon. Eh, gusto kang kumita ng malaki. O tapos mananatili ka sa presyong maliit. O paano yan? Ha? Dapat yan talaga meron tayong ano ha, bilang magsimula tayo sa ating negosyo, meron tayong marketing strategy na dapat natin talagang pag-aaralan yan, oo. Eh, matuto tayong mag-observe talaga sa iba kung bakit sila walang pakundangan na pagtaas. O tuloy-tuloy pa naman ang kanilang bintahan, oo. O kahit nasa probinsya, o isipin mo dyan, magkano na bang kilo ng isda sa mga probinsya? Oo. Halos konting diferensya lang, konting-konti lang talaga. Maliban lang pag makasundo ka talaga ng galing pa sa laot, kumbaga, o eh, hindi natin maikumpara yan sa palengke dahil mura pa talaga yan. Pero pag once nagpatong-patong na yan, although sa mga ingredients natin, saan ba nanggaling yan, sa iba-ibang lugar din. Siyempre, patong-patong na rin yung ano dyan, yung bayad sa pag-transport natin, oo.
Yes!
Kaya bawat ginagawa natin, titingnan nating mabuti, costing talaga, the best talaga dyan ang costing natin. At pag natapos na lahat ng costing natin dyan sa ating gawa, isasama na rin natin lahat-lahat ng ating mga electricity, water, labor, or ano pa mga binabayaran ninyo, isasama nyo na din kasi kasama yan sa inyong paggawa, ano mang inyong ginagawa nga tinapay dyan o patong talaga yan, hindi pwedeng iiwan natin yan. Kasi pag mananatili talaga tayo sa murang bintahan tapos sa mahal na ng mga ingredients ngayon, ay yung iba nga, pag bumibili, hindi naman nagtatanong, mabigla ka na lang talaga, bibiglain ka na lang, ang mahal na pala nito, oh, di ba? O, ay, natural lang din yan na tayo magtaas kung mahal ang ating mga ingredients na ginagamit. Oo. Sa umpisa, sigurado naman yan, manibago. Pero masasanay din yung tao niyan, guys. Oo, masasanay din. Kaya huwag tayong matakot sa mga presyo ngayong tumaas. Tayo rin ang mag-adjust kasi hindi naman talaga pwede natin diktahan bawat binibili natin na dapat ito lang yung presyo natin, di ba? Hindi pwede yun. Nasa tao talaga yun. Eh, paano pag kailangan na kailangan natin? Yun ang pinakakulang doon sa ating gagawin. O, hindi mabubuo yun pag iwasan natin bumili dahil mahal. Huwag kang bumili ng marami. Kung hindi ka man makabili ng 1 kilo, isa kalahati, hindi pa naman yung tataas ang presyo. Oo, sa mga ingredients natin. Ganun lang talaga. Kaya sana inyo yung guys, inyong maintindihan yan ng ating paggagawa or ating mga ingredients tumaas, hindi pwedeng maiwan din ang ating mga presyuhan. O nasa inyo kung magaling din talaga kayo mag-adjust sa product ninyo para dumami ang labas, nasa inyo po yan. Kaya diskarte-diskarte lang talaga dito sa ating pagbe-bake, sa ating bakery business, sa paggawa ng tinapay. Bakit dumami yung mga pang-deliver ngayon? O, dahil nakuha nila yung diskarte. Oo, kahit tumaas ang ating mga ingredients. Okay? So yan lang guys, yan lang ang ating mai-share sa inyo. Huwag kayong matakot. Basta go lang at huwag nating isipin na malugi. Isipin natin na kumita. Okay? Maraming salamat. Happy baking! Peace!